mga katobal magano kami bukas magtitesting mga katobal yan po si Jericho shoutout mo na, Jericho yes boss po yan po si Edgar yun po yung taga tulog niya mga katobal hinawakan niya kasi sobrang lakas kasi ni ano ni Jericho magano magpit yung problema to kung basag always yung ano yung T. Oh, yung daliri lang pala yung problema kasi naiipit mga katubal. Testing kami bukas testing kasi para matapos na dito makalipat na kami sa ibang project naman ulit. Yung nasa baba mga katobalo, uh, yan sa ano? Pizza... Bay... Bay, bay ba? Pizza? Pizza 5, di ba? Yes. Yun. Uh, uh, mga katobal. O, uh, uh, taga samar nun yan mga katobal. Samar nun. Oh. Yan. O, yan sila mga katobal. Yung nasa taas mga katobal, sabay ko yan pag uwi. Mga kawaray nun! Sabaray? Ah, siya! Haaa! Sana ulit. Oh. Ano po? sa sapran ko. Ang gabi para magdisting tayo bukas mga ka. sabut global Gutierrez delcar yung daliri Sobal. Malit lang yung project dito mga katobal. Ha? Tapos na dun nga sa kabila. Taposin natin.